Ang galing naman yan. Buti hindi nalalaglag. Tulungan kita. O, sige, hawakan ko tong bike mo. Op! Oh! <laughs> Oh! Oh, yung bike ang natumba. <laughs> Ayan. Okay. Bakit ang dami? Parang nakikita ko hirap na hirap na.
Ano po, kailangan po talaga ano eh, magtinda po eh.
Oh, pero bakit ganun? Bakit ganito strategy?
Ano po, kasi po pag nakikita po nila ako nagaganyan, natutuwa po sila tsaka napapabilib po sila sa akin.
Ah, oo nga eh, nadaanan ka namin doon. Sabi ko, kala ko nagsisirkus lang.
Hindi ko lang po masisi yung kahirapan.
Hindi mo masisi yung kahirapan.
Opo.
Sa bagay, no?
Opo.
Ang hirap ng buhay dito sa mundong ibabaw, andyan na yan.
Opo.
Basta masipag ka, madiskarte ka, hindi ka magugutuman, no?
Opo. Opo.
At saka, alam mo sa sipag mong yan, basta ano lang, tuloy-tuloy lang, gwapo mo pa.
Opo. <laughs> 11.
Hmm? Ay, nabitin ka. Pusang gala ka.
<laughs>
O, kutsara mo.
Palitaw po. Palitaw.
Abantayan mo nga. Tignan natin, tapatan mo nga, Kuya Jesse. Ingat ha. Ang galing naman yan. Ay, oo nga. Mga kababayan, no, may nadaanan kami dito sa ano, Sisig, ano, ano to, bro? Sisig, Sisig Road.
C6.
Ang galing naman yan. No? Abantayan mo, bro. Abantayan mo. Doon, doon. Kakausapin natin. Ang galing naman yan. Parang nagsisircus. No, abantayan mo, abantayan mo, abantayan mo. Okay. Sige, baba tayo. Baba tayo.
Ang pogi niya, Papa, ano.
Baba tayo, kausapin natin. Ayan. Kuya, ano tinda mo?
Palitaw po tsaka kanto.
Ay, bakit ganyan? Ang dami.
Binabalance ko lang po ito.
Ha?
Binabalance ko lang.
Binabalance mo?
Opo.
Tabi tayo, pwede ka bang maabala? Bibili kami. Ang galing naman yan, buti hindi nalalaglag. Tulungan kita.
Sige po.
O, sige, hawakan ko tong bike mo. Op! Oh! <laughs> Oh! Oh, yung bike ang natumba. <laughs> Ayan. Okay. Anong tinda mo?
Ano po, palitaw tsaka kanton po.
Palitaw tsaka?
Kanton po.
Kanton. Sige. Dito, dito, ilapag mo dito. Bakit ang dami? Parang nakikita ko hirap na hirap na.
Ano po, kailangan po talaga ano eh, magtinda po eh.
O, pero bakit ganun? Bakit ganito strategy?
Ano po, kasi po pag nakikita po nila ako nagaganyan, natutuwa po sila tsaka napapabilib po sila sa akin.
Ah, oo nga eh, nadaanan ka namin doon. Sabi ko, kala ko nagsisirkus lang. Nagtitinda ka pala.
Opo.
Ano pangalan mo?
Mark Anton Navarro po.
Ilan taon ka na?
20 na po ngayon.
20 ka na. Ang galing naman.
Ah, parang ano, ito yung strategy mo para mapansin ka ng mga customer.
Opo. Kaya po marami pong bumili. Tsaka, opo, marami pong bumili sa
Maraming bumibili. Gaano mo na katagal ginagawa to?
ano po, 6 years na po.
6 years na.
Opo.
O nga pala, ano pangalan mo ulit?
Mark Anton Navarro po.
Mark Anthony. Mark na lang.
Opo.
Mark, ako si Daddy Frankie, ha? Mga ipagkaibigan sa'yo. Okay lang, idikit ko yung mic sa'yo? Okay. Ayan. Bibili kami. Kasi actually, namangha ako. Siyempre, ngayon lang din ako nakakita kasi nakikita ko talaga sa mga circus-circus lang ito. No?
Opo.
Palitaw.
Palitaw po.
Tsaka pansit canton.
Opo.
Magkano naman yung palitaw?
Yung palitaw po namin, 3.20 lang po.
3.20.
Opo.
Ganito karami. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos doon pa nakapatong.
Opo, ayan po. Ayan po yung pinaka, ano, pinaka-balancing po.
Ayan ang nagbabalance.
Opo, ayan po nagbabalance.
Yan mga kababayan, no, mga kabarangay. Si Mark na aming nadaanan dito sa ano, Sisig Road. Na nagulat ako, nadaanan ko, ganito yung nakapatong sa ulo niya. Imagine. Tapos ganito pa kalakas ang hangin.
Opo. At mas ano po, kadalasan po, natutumba po siya pag mahangin talaga po.
Hindi natutumba. Ah, pag mahangin, nawawala sa balancing.
Opo. Opo, pag malakas po talaga.
Paano yun? Pag nalaglag, di tapon mo yung tinda mo.
Opo, nahulog po talaga siya. Ayun po, mga nahulog.
Hindi ba pwedeng ano?
Sira-sira na.
1, 2, 3, tatlo lang para hindi masyado bigat?
Hindi po talaga eh. Kasi po, once na tatlo lang po binalance ko, hindi ko po madadala po yung iba.
Ah, maiiwan.
Opo, maiwan po siya.
Bakit? Saan ba bahay mo?
Sa ano pa po ako? Sa Hagonoy.
Hagonoy.
Opo, Hagonoy.
Hagonoy, Bulacan?
Hindi po, Hagonoy ano lang.
Ah, dito lang.
Opo, Taguig po.
Malapit lang din dito.
Opo.
Ilang taon ka na?
20 na po ako.
Basang-basa yung damit mo.
<laughs> Pag, opo, sobrang init.
Mahirap pa magtinda? Ah, sobrang init.
Opo, sobrang tirik yung araw.
<laughs> Oo nga, ano? Tapos ano, nakabalance pa.
Nakabalance pa po.
So, hindi ka pwede makalingon-lingon.
Hindi po, kasi po once na lumingon po ako, gagalaw din po yung Tupperware ko na binibitbit.
Oh, hindi ako makapaniwala sa'yo, bro. Ano yun? Pinagpraktisan mo yan?
Opo. Pero po, pinag-practice ko po siya sa pagbebenta lang po talaga.
Pagbebenta.
Opo, 2019 po.
Pero marami ka naman ng suki.
Marami na po akong suki sa kalsada.
Kalsada. O, so, paano pag isa lang, hihintuan mo talaga?
Opo. Opo, hintuin ko po talaga. Kasi po, kita din po yan eh.
Ah, kita rin.
Opo, kita rin po yan.
Hindi ako makapaniwala mga kababayan kasi nakikita natin to sa mga circus-circus lang pero nandito na. Ano?
Opo.
Iba talaga ang Pinoy, no? Madiskarte talaga.
Opo.
Kasi alam mo, pwede namang isakay sa sidecar lang para hindi hirapan.
Oo nga po.
Pero kaya na sinabi mo, ito yung strategy mo.
Opo. Dahil po nagsabi sa akin na ano, na ilagay na lang daw po dyan sa ano, sa may carrier.
Oo!
Kaso po, sabi ko naman, ay na po yung ano ko, eh, pinamulatan ko po eh.
Oo.
Pagbabalance po talaga.
Nababalance mo naman.
Opo, pagbabalance po talaga. Kahit po mahulog, bumangon lang po.
Hanggang saan ang Inaabot mo pag sakay-sakay mo yan?
Ano po, mula Taguig po hanggang Parañaque, inabot ko po.
Ang malayo.
Opo. Tapos po, sobrang bigat po siya pag marami pong laman.
Pag maraming laman.
Opo. Tulad,
So, sa loob ng isang araw, ilang oras yon?
ano po, 4 na oras.
4 na oras mula bahay hanggang maubos 4 na oras.
Opo. Opo. Opo.
And then, everyday yon.
Opo, everyday po yun. Pero meron din naman po ako extra, ano, extra income po.
Ano yon?
Ano po, nagbabarista din po ako sa event. Opo.
Ah, so marunong ka.
Opo, magbarista.
Ayun ang talent mo talaga.
Hindi po, ano po, parang natutunan ko lang din po.
Natutunan mo rin.
Opo.
Nag-aaral ka naman.
Opo, modular.
Ah, modular.
Opo.
Okay. Ah, sino ba mga magulang mo? Bakit ang galing-galing ng talent mo?
Wala na, ang mama ko po, nandun po sa bahay, siya po nagluluto. Pero yung papa ko po, wala na po, patay na.
Ay, bakit?
Ano po siya, nalason po siya.
Nalason sa?
Sa inuman, nilason.
Ay, so sad naman. Okay. Ilan kayo magkakapatid?
Dalawa lang po, pero yung isa, nag-ano pa, sumama pa sa iba.
Yung kapatid mo.
Opo.
Paano sumama sa iba?
Nag-ano po, nag-asawa na.
Oh, so kayo na lang ng mama mo.
Opo, kami dalawa lang po ni mama nagtutulungan.
So kayong dalawa na lang magkasama.
Opo.
Ilang taon mama mo?
Ano na po, magpi-59 na po sa June.
Ah, running senior na rin. Ikaw may asawa ka na.
Wala pa po.
Nag-aaral.
Opo, nag-aaral pa.
Very good. Oh, huwag mo iwanan yung mama mo, ha.
Opo.
Napakabait mo naman. No? Sana swertein ka. Magkano naman ang binibenta mo sa isang araw?
Ano po, umabot po ng ano yun eh, 1.5 po pag naubos po lahat yun. Opo, pag naubos.
1.5 yan pag naubos lahat.
Opo.
Galing.
Pero po ito, konti na lang po ito.
Kunti na lang, marami ka na natinda.
Opo.
Tapos, paano yung pasok mo? Kasi ganitong...
Ano naman po kasi ako, modular lang po ako.
Oh,
Sa GC lang po ako umano. Nagbibigay.
bakit?
Kasi po, para po matutukan ko din po yung pagbebenta ko po eh.
Gaano ba ka-importante sa iyo itong pagtitinda?
Kasi po, importante po ito dahil nakakabili po kami ng pagkain, tapos po nakakabayad din sa bahay, tsaka upa po ng bahay.
Ah, nangupahan kayo.
Opo. Pambayad din po kuryente. Yun po.
Kumusta ba ang buhay-buhay?
Okay lang naman po. Hindi ko naman sinisisi yung ano eh, kahirapan din.
Ha?
Hindi ko naman po masisi yung kahirapan.
Hindi mo masisi yung kahirapan.
Opo.
Sa bagay, no?
Opo.
Ang hirap ng buhay dito sa mundong ibabaw, andyan na yan.
Opo.
Basta masipag ka, madiskarte ka, hindi ka magugutuman, no?
Opo. Opo.
At saka, alam mo sa sipag mong yan, basta ano lang, tuloy-tuloy lang, gwapo mo pa.
Opo. <laughs>
Malaki ang advantage basta nagnenegosyo ka, no?
Opo.
Tsaka ano, pag nag-asawa ka, piliin mo rin yung makakatulong din sa'yo, no?
Opo.
Okay. So, naabala kita, bibilhin ko, marami pa ba? Tingin, patikim. Patingin. Guys, kain tayo. Banda, mali na. Kuya Bal.
Banda.
Ayan, mga kababayan, no? Kasi naabala na natin si Mark, kasama ang aking team, nadaanan namin. Ayan. Kaya ano, tawag nito, bibilhin na lang natin.
Ay, wow, mukhang masarap yan.
No? Eto, pansit canton.
Opo, yan, kantot.
Kain ka, Bandam. Magkakano ganito?
30 lang po.
31.
Opo.
O, Kuya Bal, kain ka.
At pagpatitan ko na.
<laughs>
Ha?
Kanto.
Masarap.
Ayan. O, sige. Bilangin mo yung kakainin nila, ha?
Opo.
Saan sana ang punta mo?
Ano po, Parañaque na po ngayon? Opo.
Parañaque na. Pag naubos, uwi na rin.
Opo, uwi na rin po.
Ang galing mo. No? Yung palitaw. Patingin ng palitaw.
Ito po.
Palitaw gusto ko.
Lulubog lilitaw.
Oo. Kayo rin ang gumagawa niyan.
Opo, mama ko po.
O, sige, bigyan mo ako 3 piraso. Tikman natin yung palitaw mo.
Kunti na po yung asukal.
Bandam, dahan-dahan lang, ha. Marami pa dito.
<laughs>
Masarap ba? Loko ka talaga. Binabanatan mo na naman. Sige, para makatulong tayo kay kuya. Ang galing-galing naman ni kuya talaga. Nakakatuwa mga kababayan. Buti na lang wala na yung araw, oh.
Oo po eh. Ito po.
Ayun.
Thank you po.
Kain tayo mga kababayan. Palitaw. No? Pero sige, bibilhin ko na lahat yan.
Palitaw po.
Wala ka bang ano?
Supot po.
Lagayan?
Meron po.
Sige, lagay mo sa ganito. Bibilhin ko lahat. Napapabilib ako dito mga kababayan eh. Minsan lang natin siyang makita kaya pakyawin na natin.
1,
Bilangin mo.
8, 9, 10, 11.
Hmm? Ay, nabitin ka. Kusang gala ka.
<laughs>
O, kutsara mo.
Palitaw po. Palitaw.
Dahan-dahan lang. Hindi pa ako nakakita isang palitaw. Ubos mo na isang kanto na agad.
Pero sa naman po, plastic.
Sige. Timplahan mo na lang lahat.
Sige po.
Hindi, kahit ano lang, ganito.
Ganda na po. Sige po.
Para makakain ng mga kasama ko. Tatlo-tatlo.
Wala.
Lagot ka. Kunti lang kainin mo, wala tayong dalang tubig.
<laughs>
Ha? Bahala na eh. Mabulunan ka. Kaya pa? O, sige.
Kaya pa.
Dahan-dahan lang kako. Walang kaagaw. Ah. <laughs>
<laughs>
Nakita mo lang na marami. Mahataw ka na.
Uy, nahulog.
Malaglag. Masarap.
Dito na lang po ilagay sa sukal.
Tama mo na. Timplahan mo na. Para makauwi ka na. Kwentahin mo lahat.
Hindi ka pa.
Lakas ng hangin.
Lagi. Ayun, di pa ako nakakain eh.
Pusang gala ka.
<laughs>
Tama na.
Last na lang.
Last na lang. Ay.
Yan, di pa ako nakakain.
O, palitaw na lang. O, sige. Ano ba talagang vitamins mo? May anaconda kaya ta sa tiyan ah.
Yan, ito.
Oh.
Sawa.
Sawa. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko dito kay Banda, mga kababayan eh, oh. Nakadalawang pansit kanton agad. Wala tayong dalang tubig. Walang tubig. Okay lang. Baka mauhaw ka, luko ka.
Sir, oh.
Oo, sige. Plastic mo lahat para wala ka nang ibenta. Bilangin mo. Ito, lahat yan kukunin namin. Ayan, kwentahin mo. Kanton lahat yan.
Kabukan doon po.
Sige. Ah, marami pa pala, Bandam.
<laughs>
Oh, gusto mo, bilhin ko na rin to. Na?
Wala po gagamitin.
Wala kang paglalagyan. <laughs> Asan na yung may asukal? Bigyan ko si tatay doon sa baba.
Ito po.
Tayo! Saluhin mo!
Saluhin.
Kaya? Teka, itali ko. May... Sasaluhin mo!
Ito po.
Oh. Isa pa, isa pa. May asukal. Oh, kay, ito. Isa pa, bigyan ko si tatay.
Opo, kanton.
Oh, tay, isa pa! Up! Ayan si tatay, mga kababayan, binigyan natin. Pasensya na tayo, hinagis ko. Hindi kasi kami makababa.
<laughs> Ayan po.
Oh, sige. Wala nga naman. Gusto mo tulungan kita?
Sige po.
Marunong ako yan. Ikaw tagalagay asukal. Alam mo, tindero din ako nung araw. Kaya pag may nakikita akong mga ganito, natutuwa ako. Ayan, baka mas mabilis pa ako sa iyo eh. Ha? Kahit di ko trabaho yan, sabi ko sa iyo. Tigtatatlo lagay?
Opo.
Oo. Yun. Ha? Siyempre, masarap yan. Gwapo yung nagtitinda eh.
So pag naubos yan, ay yung lahat-lahat na dala mo, mga 1.5.
Opo.
Ang galing mo, bro. Oy!
<laughs>
Pangilang kanton na yan, Bandam? Nakatalikod lang ako, sabi ko tama na. Kumuha ka na naman.
Nasarapan ako eh.
Ah, nasarapan ka. Patay tayo dyan, Bandam talaga. Pangatlo na yan.
Pangatlo na yan, wala. Nakailang palitaw ka na.
Tama na yung pangatlo. Loko ka, ah. Magka-problema tayo niyan, Bandam. Yan mga kababayan, pakyawin na natin kasi marami tayong pagbibigyan din kung hindi kaya ng aking team. Maraming pagbibigyan. Yan.
Apat ko na to.
Pang-apat na? Loko kayo ah. Okay. Gusto mo palitaw, Bal? Oh. Meron dyan.
Wala na tinidor.
Ang galing ng business mo, bro. Ayan. Masarap eh, kaya mabili ano. Pero doon lang talaga ako nahihiwagaan.
Opo.
Ang hirap. Ang kalagayan. Ito, Jong, oh. Oh.
Sakto.
Sakto, oh.
<laughs> Oo.
Bilang talaga? Galing. Ayan. Ito, wala pang ano to. Ayan. Tapos ito, lahat ng pansit. Puntahin mo, yung hindi ka malugi, ah. Ha. Alam mo, ah.
<chuckles>
Oh. Eh, alangan namang bubuhatin mo pa itong na ano.
Di po, lalagay ko na po siya sa ano, sa opo, wala na pong laman.
Hindi na. Pag wala ng laman. Oo, patong-patong ng ganyan. Ayun.
Ito yung 30 isa.
Opo.
Mura lang, no? Mabili ito sa mga construction. Lalo na pag may rice na tong isa, sold na.
Opo, sulit po talaga.
Oo. Sige, okay na yan. So magkano lahat?
Ayun, hindi ko alam.
Oo. Lagay mo dun, bigyan mo yung driver.
Ito po.
Okay. O, kwentahin mo muna.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ito, kinain na namin to. Wala nang laman. Ito pa. Ano yan?
Pero
Para wala ka nang ibenta. Sama mo.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tama.
Kaya wag mo nang kwentahin. Ha? Dahil masipag ka, wag mo nang kwentahin. Okay lang, tansyahin ko na lang.
Okay na po. Sige po.
Mga kababayan kasi si Mark, napakasipag, nag-aaral, tapos kasama niya yung nanay niya. Ha? Dito. O, sige, dito ka muna, bro. Harap ka dito. Ayan. So, ayan, Mark. Hindi na natin kwentahin kasi maraming nakain si Bandam.
Opo.
Hindi mo mabibilang yung kinain ni Bandam. Huhulaan ko na lang. Sigurado naman ako na hindi ka malulugi sa hula ko, ha?
Opo.
Dahil masipag ka, na-inspired ako sa kasipagan mo tsaka sa talent mo, mga kababayan. Gaya na aking sinabi, nadaanan namin. Nagulat ako kasi 6 na box, patong-patong, malakas pa yung hangin, no? Hirap na hirap, pero nakakayanan niya. Kaya ito, pinakyaw na natin para suporta na rin kay Mark. Sa nanay din niya na senior na, no?
Opo.
So, sana yung pera ko. Oh. Sabi niya, pag alis niya ng bahay, mga kababayan, yung halaga ng dala-dala niya is 1.5. Pag naubos, nakaka 1.5 siya. 1.2 hanggang 1.5. Pero dahil na-inspired si Daddy Frankie, natuwa tayo kay Mark, bigyan natin siya ng 5,000. Mark, okay na yung 5,000?
Okay na po. Malaking tulong na po yan.
Ha? Malaking tulong na.
Opo.
O, sana. Ha?
Thank you po.
Happy ka ba?
Opo, happy na po.
Pagpatuloy mo lang. No? Basta wag tayong gagawa ng masama.
Opo. Opo.
Kahit anong hirap ang buhay, basta lumalaban tayo ng parehas, may gantimpala si God.
Opo.
Kagaya ng nangyari sa'yo sa araw na ito, ay hindi po gawa ng tao yan. Yan ay kaloob ng Panginoon dahil ikaw ay mabuting tao. Okay?
Opo.
O sige, tuloy-tuloy lang ha.
Thank you po.
Salamat. Ako si Daddy Frankie, kaibigan mo.
Opo. Opo.
Ha? Okay, sige.
Thank you po. Thank you po, Daddy Frankie.
Okay, ingat ka.
Opo.
Okay, kunin ko yung mic.
Ayan mga kababayan, si Mark na nadaanan lang natin dito. Nakakatuwa mga kababayan dahil sa ganitong pamamaraan, sabi nga nila, kahit anong hirap, basta ikaw ay may tiyaga at may diskarte, solve ang problema, hindi ka magugutom. Kagaya ng kanyang diskarte. O kumbaga may pamamaraan siya para mapansin siya ng mga parokyano niya. Kaya saludo ako sa iyo, kuya. Ingat ka parati. God bless. Okay. Maraming maraming salamat mga kababayan. Mabuhay po tayong lahat. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan. Sana ganito lagi ang mga kababayan, no? Lumaban ng parehas kahit anong hirap makaraos. Mabuhay po. Bye-bye. Sige sir, ingat ka.
Tulungan po.
Hindi na, okay na.
Okay po.
Sige na. Pag ano yung mga kasama ko nito? Bigyan nyo yung driver. Okay. O, sige.
Thank you, sir.
Bubuhatin mo pa rin sa ulo? O, sige. Ah, walang tali. O, sige, tignan namin. Hindi ba mas mahirap pag wala ng laman?
Mahirap po.
Ah, mas mahirap. O, sige, ingat ka.
Thank you po.
Okay. Ayan o, kahit pag uwi na, ganun pa rin. Sana uwi mo, dito na.
Opo, dito po.
O, tignan mo, para kang lasing. <laughs> Ah, wala nang laman. Sige. Hindi talaga lilingon mga kababayan. Nakasombrero pa yan. Oh. <laughs> Tingnan nyo mga kababayan, wala nang laman yan ha. Wala nang laman yan. Oh. Magbabike pa yan. Bibuelo talaga, bibuelo. Oh, ang hirap naman ang ginagawa niya mga kababayan. Oh. Oh, wala nang laman, kaya hirap. Oh. Ayan. Malakas na yung hangin kasi mga kababayan. Oh, God bless you kuya. Yan, mabuhay ka. Maraming maraming salamat po.